Hello guys! Marami po ang nagtatanong sa atin kung bakit hindi nila magawa ang pag-lock ng profile sa kanilang Facebook account. Gumagana pa ba ang tricks ng pag-lock ng Facebook profile dito sa Pinas? Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito, huwag mong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify ka kung meron tayong mga bagong video tulad nito. Sa kabila ng mga video dito sa YouTube kung papaano i-lock ang Facebook profile, ay tila wala na ni isa sa mga video ang gumagana sa ngayon. At napakarami na ding video ang nagsusulputan ng alternative profile lock, pero syempre hindi talaga ito profile lock, kundi pagset lang ng ilan sa ating information as private. Ibang-iba pa rin ang tunay na feature ng Facebook profile lock. Kaya ang tanong ng karamihan, gumagana pa ba ang tricks ng pag-lock ng ating Facebook profile dito sa Pinas? Ang sagot ay, hindi. Hindi na gumagana ang method or tricks ng pag-lock ng Facebook profile dito sa Pinas, simula noong nag-update ang system ng Facebook nitong nakaraang taon. Anong tricks ba ang tinutukoy natin dito? Ang pagpapalit ng language at paggamit ng VPN, ang tricks na tinutukoy natin. Napakapalad naman ang mga nakagawa or nakapaglagay ng lock profile feature sa kanilang Facebook account. Dahil nasa kanilang Facebook account na ang feature ng pag-lock ng profile kahit na nag-update ang system ng Facebook. At pwede nila ito magamit anytime. Para naman sa mga hindi nakapaglagay ng feature na ito dati, ay maghintay lang tayo. Baka sa mga darating na buwan or taon ay isama na ng Facebook ang bansang Pilipinas upang magkaroon ng feature na Facebook Profile Lock. Sa ngayon ay mga selected country pa rin ang mayroon ng feature na ito. Kung mayroon man sa inyo ang nakagawa or may ibang method para ma-lock ang profile sa Facebook, ay i-comment nyo lang po sa comment section nang masubukan ng ating mga kababayan dito sa Pinas. Sana po may natutunan po kayo sa episode na ito. Wait, teka lang. Sabi ng YouTube Analytics sa channel natin ay 68% ng nanonood ng mga video natin ay hindi pa nakasubscribe. Sana po mag-subscribe kayo. Libre naman po ang pag-subscribe. Kaya kung nakatulong sa iyo ang episode na ito at hindi ka pa nakakapag-subscribe sa channel na ito, huwag mong kalilimutan mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-notify ka kung meron tayong mga bagong video tulad nito. Don't forget to like and share. Salamat sa panonood, kita-kits sa susunod na video, paalam.